Morning, good morning mga kainday. Blessed Sunday po sa ating lahat. At iyan po, magkakape na naman si Inday. Yan, tara guys, kape na tayo. Malamig ang panahon. Magpapainit tayo ng ating sikmura. At habang ako po ay nagkakape, meron po akong lulutuin. Yan po, nakaready na ang aking sangkap. At saka po ang aking gulay. Pechay po yan. Fresh na fresh. Kapipitas lang po guys. Bigay ng kapitbahay. Sasamahan po natin ang corned beef. Ayan. Gisa na natin guys ang sibuyas bawang. Ayan guys. Kailangan mag-brown brown na siya. Bago natin ilagay ang corned beef. Yan guys, brown na siya. Nagba-brown na ang ating sibuyas at bawang. Lagay naman natin ang corned beef. Ayan lang guys. Ayan. Diba guys? Simpleng almusal pero ito ay masarap. Kung ang mga anak niyo ay hindi kumakain ng pechay, gawin niyo to guys. Samahan niyo siya ng pechay. Guys. Sa gisa. Charan, charan, charan. Para masarap, samahan mo ng pagmamahal ang iyong pagluluto. Yun guys. Recipe ng mga madiskarting nanay. Samahan mo ng love. Then, sunod natin lagay guys ay ang pechay. Ayan.
Ayan guys. Igisa mo lang din siya para lasa din yung malasa, hindi yung sa huli mo pa ilalagay. Tapos, lagay na natin ang ating pangpalasang pork, ah, beef cubes. Yan guys, hindi ko ma mabuksan. Yan guys, so, yan. Tapos, paminta. Konting paminta lang guys. Konting vetsin, Ajinomoto, at saka salt, asin. Konti lang din guys. Kasi malasa na ang malasa na ang corned beef. Ayan. Tapos, sabawan lang natin guys ng konti. Ang galing sa kanyang lata. Yan lang guys. Ganyan lang si Inday. Kasimpleng magawa ng recipe. Yan. Wala na yan guys. Tikim-tikim. Takluban muna natin ng konting minuto. Na guys, kumukulo na siya. Malapit na siyang maluto. Hindi naman siya guys kailangan ng maraming mahabang pakulo. Kasi mabilis lang siya guys maluto. Mabilis lang guys maluto ang pechay. Check natin guys. Yan. Diba guys? Simpleng recipe ni Nanay, ni Inday. Kasi alam niyo naman, paggising ng aking mga anak, diretso sa kusina.
Katan ng ulam. Kaya dapat ready na si nanay. Tikman natin guys. Yan, sarap. My goodness, ang sarap. Yan lang guys, ang aking almusal namin ngayon. Corned beef with, ano ba nga yun? Pechay. Mm. Yan lang po. Share ko lang sa inyo. Salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. Mag-ingat po tayo palagi. Bye-bye. God bless you all. Thank you.